So ayon sa report ay kino-consider daw umano ng kupunan ng Dallas Mavericks na i-trade si Anthony Davis pati pa si Klay Thompson mga kaibigan. Kung saan may iilang team agad ang nagpakita ng malaking interest dito kay A D, isa na ang kupunan ng Chicago Bulls at Miami Heat. Sureball na lalakas ang kupunan na mababagsakan nitong si Davis dahil alam naman natin kung gaano ito kahalimo maglaro. All-around player si A D, may depensa at opensa forward na kayang-kaya na maglaro bilang sentro. Matinik na rim protector at nambubuli sa opensa. Well, pansinin naman natin itong tweet ng dating sentro ng Golden State Warriors na si DeMarcus Cousins mga kaibigan. Kung saan sabi po niya ang Anthony Davis sa G S W ay interesting nga daw. Dito napapasok ang trade ideya na kalat ngayon kung saan makukuha ng Warriors si A D kapalit sina Jonathan Kuminga, Buddy Hield, Brandin Podziemski at TRAYCE Jackson Davis. Para sa akin okay ito kasi hindi mawawala sa Dubs ang isa kina Draymond at Jimmy Butler. Ibig sabihin kapag ka natuloy ang pagkuha ng Warriors sa Mavs Big Man, ay magiging napakalakas na talaga ang G S W. May chance po na gagawa ng malaking trade ang Dubs this season kasi may sapat na mga asset sila na pampalit, kahit may pangalan ay po pwedeng makuha nila kasi puro mga young talented player ang posibleng ipapalit nila. Yun nga lang malaking sugal kung si Davis ang kukuhanin ng Warriors kasi prone siya sa injury, malaking problema kung ma-injured at kung hindi naman ay mataas ang chance sa kampyonato kasi Steph, Jimmy, Draymond at A D ba naman sa iisang kupunan ay talagang mapapawaw ka na lang dito. Kayo mga kaibigan, gaya ng sinabi ni DeMarcus Cousins, pwede ba si A D sa Warriors? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.